Naman, no? Masama siya magalit. Pero, paano kaya magsasorry sa iyo ang isang taong may kasalanan sa inyo? Let's say, paano, let's say ako, ako, meron akong ginawa sa inyo. Paano ako magsasorry sa inyo? Para mapatawad niyo ako.
Yung nga, yung nga sasabi ko sa'yo eh, malambot na ang puso ko. Basta aminin mo lang sa akin nagkamali ka. Huwag ka na makapag chika-chika pa sa akin na ikaw ang tama, no?
Ah, ah.
Nagkamali ka, o Annabelle, sorry naman, Day, hindi ko sinasadya. Ganyan. Okay lang sa akin yun.
So, ang madali pala, patawad.
Oo, madali naman.
Madali rin sa inyo magpatawad. Madali kayong magalit, pero madali rin kayong magpatawad.
Madali naman, siyempre naman, Day.
So, everything is out in the open.
Oo.
Andiyan na lahat. Ito ako, ito ang nasa isip ko.
Siyempre.
Tapos, pag humingi akong tao, tapos na usapan natin.
Oo, gano'n naman talaga, Day, eh. Oo.
Minsan siguro mas madali pang ganyan.
Kasi una-una, una-una, Gelli, hindi ako pwedeng magganyan-ganyan. Kasi una-una, araw-araw ako nagsisimba.
Mm.
Seven o'clock, nasa simbahan na ako. Every day yan, walang paltos yan. Oh yeah, seven times, seven days a week.
Talaga?
Nag-ano ako, communion every day. Paano ako mag-start ng away? Siyempre, masarap ang, ang feeling ko every day dahil galing ako sa simbahan, di ba?
Simbahan.
Pero hindi ko taga matake yun na kaibigan mo tapos sisiraan ka. Yung pinakaayaw ko sa lahat.
Masakit nga naman yun.
Masakit yun, di ba? Masakit yun.
Kasi mahal mo siya, tapos...
Kasi loyal akong kaibigan eh.
Ako, salamat, Tita Annabelle. May mga taong madaling makalimot, basta-basta na lang nakakapagpatawad, mahinahon na dinadaan ang mga away nila sa maayos na usapan. Kaya kapag siya o ang taong malapit sa kanya ang nadehado, hindi gano'n ang mangyayari dahil siya si Tita Annabelle. Tita Annabelle, thank you!
Okay, Gelli, thank you.
Salamat sa pagdalo niyo dito sa Sis. Gusto ko bisita kayo ulit, pati si Ruffa.
Okay. Siyempre naman, Day, no? Next time, Rufa.
O, magbabalik po kami, ang Sis!
Okay. <laughs>
Huwag kayo alis!
Hindi ako pabor doon kasi una-una, lahat ng artista may managers, di ba? Ang isang manager, siyempre kukuha ng komisyon, di ba? O kukuha ka pa ng komisyon sa artista, kukunan ka pa ng twenty percent ng tax. Paano mangyayari yun sa talent? Naghihirap magdamag nagtitaping, tuloy ikaw ngayon, nagtitaping ka, napaka-super init, di ba? Tapos kukunan ka ng twenty percent ng tax, kukuha pa yung manager sa'yo. Magaling. Idol ko yan, lalaking lalaki. Okay sa akin. Kasi for me, pag hindi kayo magkasundo, di mag-divorce kayo, kuha ng iba na naman, kasal sa iba. Huwag ka bang tsatsaga sa isang lalaking hindi naman loyal sa'yo, di ba? Eh, pag ngaliwa niya, ngaliwa ka rin, masama yun, di ba? Divorce na kayo para kanya-kanyang lakad na kayo.